Nauwi sa pagkukumpiska ng mahigit 2 milyong pisong halaga ng shabu mula sa isang high-value individual ang isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba sa Nabua, Camarines Sur. Police Staff Sergeant Irene Hanitria Abad sa report.
Tinatayang nasa 2,720,000 pisong halaga ng shabu ang nakumpiska mula sa isang high-value individual sa isinagawang anti-illegal drugs operation ng pinagsamang mga operatiba ng Camarines Sur PNP sa Barangay San Esteban, Nabua, Camarines Sur, nito lamang ikapitong araw ng Hulyo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel John King S. Kalipay, hepe ng Nabua Municipal Police Station, ang sospek na isang lalaki sa alias Ala, 33 anyos, may asawa at residente ng Barangay Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Kalipay, isinagawa ang nasabing operasyon mag-aalas 5:30 ng umaga ng pinagsanib ng mga operatiba ng Camarines Sur PNP sa pangunguna ng Nabua MPS, Camarines Sur Police Provincial Drug Enforcement Unit sa pakikipag-ugnayan sa PDEA Regional Office 5. Nakumpiska mula sa sospek ang walong pakete ng pinaniniwalaang shabu na may timbang na 400 gramo na nagkakahalaga ng 2,720,000 piso. Nasa kustodiya na ngayon ng Nabua MPS ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga at iba pang krimen ang isinusulong ng PNP upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan tungo sa pagsulong ng bagong Pilipinas. Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong PNN correspondent, Staff Sergeant Irene Hanitria Abad, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.